Everyday Heroes.
Panoorin ang video na ito kung saan ang tatlong lalaking sina Gavin Nimrod, Eric Smorstad at Bryton Meyer na papunta sa isang football game ang nakakita sa isang lalaking usa na na-stuck sa isang sinkhole sa lupa ng ama ni Smorstad. Mabilis na pinuntahan ng mga lalaki ang usa para iligtas ito. Ang butas ay may lalim na 10 talampakan kaya nagpunta ang tatlong magkakaibigan sa Wal-Mart para bumili ng mga lubid at clip para maligtas nila ng maayos ang usa. Makalipas ang ilang minutong pagkilatis sa sitwasyon, hinatak ng mga lalaki ang sungay ng usa at maingat na hinila ang usa palabas ng butas. Pagkalabas na pagkalabas ng usa ay tumakbo itong paalis at masayang nagsialisan na rin ang tatlong magkakaibigan.
Damn it, Gavin! Get the damn knife and cut the bastard!
He's out, he's gone.
Yeah! Woo!